Mga boss, mayroon tayong kasabihan na ang isang tunay na kaibigan ay makikita mo sa oras ng kagipitan. <laughs> Ito yung magkakaibigan ng mga boss na happy friendship pa sila dito. Yung mga panahon na to, siguro sagana pa sila dito at wala pang nakakaalam sa kanilang mga ginagawa, mga boss. <laughs> Sandro Marcos, ito, Martin Romualdez at Zaldy Co. Happy friendship pa sila dito, mga boss. Pero biglang nasira ang pagkakaibigan at naglaglagan na sila ngayon, <laughs> mga boss. Sinasabi ni <laughs> Zaldy Co, mga boss, no, sa kanyang video statement na ito yung hari ng <laughs> flood control anomaly, itong si Martin Romualdez. Mga budget insertion, kasama dito si Representative Sandro Marcos, mga boss. <laughs> Isang magkakaibigan yan, mga boss. Ayan o, matagal na nagsama at laging happy lang sila dyan, mga boss. Pero ngayon, ano na nangyari? Sa mga pahayag na video statement ni Zaldy Co, may respect doon si Sandro Marcos. Huwag po tayong magpabudol sa kanya. Walang kredibilidad si dating Congressman Zaldy Co. From Representative Sandro Marcos. <laughs> Walang kredibilidad. Eh, sa tagal yung magkasama, wala. <laughs> Magkakilala kayo, matagal ang friendship nyo doon sa Congress, mga boss. Tapos ngayon, nilaglag na nila ang kanilang happy friendship, mga boss. Sa oras ng kagipitan, nilaglag na ang kaibigan. <laughs> So saan doon ang kasabihan nating mga Pilipino na ang tunay na kaibigan ay makikita at masahan mo sa oras ng kagipitan? Di yan totoo na, mga boss. <laughs> Dahil nilaglag na nila ang kanilang tunay na kaibigan na si Zaldy Co. <laughs> Mailigtas lang nila ang mga sarili nila. Ilalaglag yung kaibigan. So ganyan na ang mga tao sa Pilipinas, mga boss.